Wake up mga singsing. So ito ang ating uh, vlog sa araw na ito. Itong ating uh, breeder sa mga ating uh, foundation bird ay magkaroon ng sakit, no? Meron siyang bukol. Yan. May bumubukol-bukol dito niya, oh. Yan. Yan. Nung tingnan ko, at uh, may bukol, nakakala mo cheese. Pinakita natin sa mga kasama natin na may kalaman sa pagmamanok o pag-iibon. Yun, nakita nila may ano, may butas. So sinuri natin yung butas na yon. So yun. Nakita natin. Nakita natin na may ano, nakita natin na may uh, cancer o parang cyst sa kanyang leeg. Tatanggalin natin yon. So hanapin natin. Ayan o, may mga parang dugo. Yan o, yan, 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 yan. So yan nga kasing, mga kasingsing, so natanggal natin yung cyst sa kanyang ano, sa kanyang leeg. Ito, kalaki o yan. Yan yung cyst, yo. Hinawakan natin, nakadiri pero hawakan natin. Yan, yan yung cyst na galing sa leeg ng ating alagang kalapate breeder. Yan, pinalabas natin para, yan, ito yung bumubukol sa kanya. Yan o. So yan, na-operate natin yan. Yan. Yan butas, dyan, dyan natin pinalabas. No? Yan, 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 ayan. Ha? Ayan. Para, ano, saan natin papainumin ng antibiotic mamaya. So ito yung cyst na nagpapahirap sa kanyang leg. Yan. Siguro nakagat to ng may nakakagat sa kanya o natuka ng manok. Kaya nagkaroon siya ng ganito. O kung ano man yung saan nakuha. Pero man down, tatanggalin natin yan. Yan. Yan mga singsing, pinagtanggalan natin. Papainumin natin siya ng antibiotic. So may mga ganito palang sakit yung mga kalapate. Yan. Fish. Hmm. Okay. So ayan na. Tanggalan natin. Ayan ang mga singsing, oh. Oops. Diba? Laki na pinanggalingan, oh. Oh, at least medyo okay na sa akin. Saan natin painumin ng antibiotic. Yan, subo natin buo para sigurado. Antibiotic.
Ayan. Habain na natin yan. Okay. Okay na. Ayan. So, yun lang mga singsing ang ating vlog sa ngayon. Ayan. Ang ating breeder. Yakin line.